Hi, good morning, good afternoon, good evening mga kaalat. So, dun pala sa ano no, share ko lang to guys. Dun sa may problema na humahagok yung i-revolution mo tapos para siyang nachuchok. So, actually itong motor na to, ganun din yung problema dati. So, marami na kaming pinalitan. Nagpalit ako ng cable, ng ayan, high tension cable, spark plug cap, pero binalik ko pa rin yung luma kasi wala naman sa cap yung problema. And then bumili ako ng oxygen sensor sa Shopee, pero binalik ko rin yung luma, yung sira, kasi humahagok pa rin siya. So ayun, sumakit din yung ulo ko kung ano yung pwedeng gawin dun sa hagok. Kasi yung injector, chinek na namin, okay naman. Yung fuel supply, okay naman. Yun na nga. And then natuklasan namin na yung problema sa tulong na rin nung ano no, kakilala, kasama natin sa group page sa GC group chat. Meron siyang tinuro sa akin na baka makatulong. So ito, ang alam ko ang tawag dito is IAC, parang ganun, IAC ganyan. So ito kasi pagka ino-on mo siya, ito yung tumutunog siya. Tapos meron yung titi-titi na umaangat papunta dito. Yon. So yun na nga. Itong loob nito guys, meron to siyang gasket. Ito. Pag tinanggal natin to, yan. Pag tinanggal natin yan, tinanggal natin yan. Pag binunot natin, kung stuck pa yung gasket nyo dyan, kulay brown yun. So baka yung gasket nyo maluwang na, kaya pagka nire-revolusyon natin, humahagok. So ayun. So ayun nga yung naging suspect namin. Ang ginawa ko, pinalitan ko yung gasket ng medyo makapal.
Tapos syempre medyo mahirap siyang ilagay dito. Kaya ginamitan natin ng technique. So hindi siya basta-basta ilalagay lang. So dapat proportion. Sabay mo itong ihigpitan para lumapat ng husto yung gasket. So yun. So yun lang guys. Yung halaga ng gasket na yun is 3 pesos. 3 pesos siya. So dadalhin nyo lang yung sample ng gasket. Natatanggal naman yun. Dadalhin nyo yung sample ng gasket nito para masukatan. So dapat medyo medyo makapal kaysa sa stock. Tapos yun na. Basta ang paglalagay natin dapat pantay para hindi nasisira yung gasket. So hindi ko siya pwedeng tanggalin ngayon kasi mahirap tanggalin at mahirap na siyang ibalik. Wala tayong extra gasket ngayon. Yeah, yun. So the rest nun, nung pinalitan na namin to, pinalitan namin yung gasket, ayun na, nawala na yung hagok. So ayun lang guys. Sana makatulong. Ayan yung nangyari sa akin. So malaki, masakit din sa ulo ko yung hagok na yun. Pero ayan lang ang pinalitan namin yung gasket nito, kaya nawala yung hagok. So hindi ko alam kung ganun din ang mangyayari sa inyo. So wala namang mawawala kung itatry nyo. So yun lang. Bye!